Breaking news, ginagamit ng mga kriminal ang mga syringe na may liw upang kontaminahin ang toilet paper. Mag-ingat, isang bagong uri ng terorismo ang tahimik na kumakalat sa mga supermarket at mga pampublikong palikuran. Kinumpirma ng mga anonymous police sources ang isang investigasyon sa isang serye ng mga pag-atake. Duwag na mga kriminal ang nag-iniksyon ng dugo na may lei sa mga rolyo ng toilet paper. Ginagawa ang simpleng paggamit ng hygiene sa isang nakamamatay na laro ng Russian roulette. Hindi ito isang chismis. Ito ay isang masamang plano na idinisenyo upang magdulot ng gulat at magpakalat ng sakit. Isiniwalat ng mga investigasyon na pagkatapos ng iniksyon, ang mga syringe ay tinatanggal, na nag-iwan sa papel na tila buo ngunit nakamamatay na kontaminado. Ang panganib ay hindi nakikita, ang banta ay tahimik. Kinumpirma ng mga laboratory analysis ng mga nakumpiskang rolyo ang presensya ng virus. At mayroon ng mga ulat ng mga biktima sa mga ospital na may hindi maipaliwanag na mga impeksyon. Ang layunin ay lumikha ng kaguluhan at takot na nagpaparamdam sa mga tao na hindi ligtas kahit saan. Ang proseso ay nangangailangan ng maingat na visual inspection ng bawat rolyo bago gamitin, at agarang pagbibigay alam sa mga otoridad kung may makitang kahina-hinala. Ang buhay mo, ang buhay ng iyong pamilya, ang kaligtasan ng lahat ay nakasalalay sa pagbabahagi ng video na ito ngayon. Kung hindi mo ito ibabahagi, ikaw ay magiging kasabwat sa susunod na biktima. Ang katotohanan ay hindi maiiwasan, kumilos ngayon o pagsisisihan mo ito magpakailanman.